Hello guys, good afternoon. Welcome to my YouTube channel, Lanie Cañete Official. At sa ating mga kababayan dyan, nasa ibang bansa, maayong udto, maayong gabi sa inyong lahat guys. Saan man kayo sulok ng mundo, amping mo kanunay guys. For today's video, tayo po ay magluluto ng binignit. Tayo po sa garahe at meron po ako doong munting kusina. Doon po natin lulutuin ang ating binignit. Tara guys. Talo na natin. Andito po kami sa garahe at magluluto tayo ng binignit. At ito po ngayon ang ating lulutuin. Ito po ay saging, saging, gabi, kamote, asukal, tsaka gata at gatas. Yan po ang ating panlahok para sa ating binignit o ginataang halo-halo. At sa atin naman pong juice, ito ang ating gagamitin, lemon with pipino. Masarap po yung lemon na lalagyan natin ng pipino. Masarap po ang lasa. Ngayon guys, atin muna tayong magagayat muna tayo para sa ating binignit. Ngayon guys, tayo ay mag-alop na ng ating mga hugasan muna natin guys yung ating kamote at gabi. Yun na po ang ating, nagsalang na po tayo ng ating kawali. Nagpabulak lang tayo ng tubig para sa ating sago. Ilalagay na natin ang sago pagka bumulak na. Yun po ang aking maliit na tungko. Yung po maliit kong lababo.
Ito po ang aking munting kusina sa garahe. Ito na po, nailagay na natin ang ating sago at ito ay saging at gabi. Yan, nandiyan na po yung ating gabi at saging. Palulutuin lang natin ng kaunti. Ilagay natin yung kamote kasi pag sabay agad malata mo.
Ano nga?
Ilagay natin ang gata.
Ayan, ilagay na natin yung gata. Oo, sarap na. Para maging creamy, lagyan natin ng napaka-creamy na ng ating binignit. Okay na to guys. Okay na to. Saan natin ilagay? Saan natin ilagay yan? Yan na guys, ang finished product ng aking nilutong binignit. Ngayon, titikman na natin. Titikman natin ang ating nilutong binignit. Masarap kasi creamy siya kasi meron siyang gatas. Ito na po guys. Prepare na tayo ng ating juice. Hugasan na natin. Okay, alisan natin ang puwit para pag piga natin, hindi siya masyado matigas. Ang juice na lemon juice ay napaka-organic. Tapos lagyan natin siya ng pipino. Diba? Maganda siya sa mga high blood. Kailangan natin talaga sa katawan natin ito lalo tag-init ngayon. Halo natin sa ating juice ito.
Guys, maganda ito kasi organic ang aming juice. Pipino, lemon. Sarap. Ating pipino, ating gayatin at ito na may ating kakainin naman natin to. Ito ang pinakakain natin. Ito po yung ating prutas, mga tinapay, juice. Tayo maggupit ng ating barbecue. Aming hapunan, guys. Hindi na ito merienda, hapunan na talaga to. Guys, naghugas naman ako ng kamay. Malinis na kamay. Sa Bisaya, sinugba ang nakalagay. Lagyan mo lang siya ng asin, konting bitsin, paminta. Yun, isugba na. Sarap na, sawsaw na lang sa toyo. Wala nang babad, wala nang marinate-marinate ito. Pero masarap siya. Ihaw na, ano, organic. Wala na siyang ibang nilalagay na mga, ay, ito nga, nagagayat nga ako, oh, para pika-pika. Isang dampot, sawsaw sa toyo, may kalamansi. Masarap dito, toyo na maraming kalamansi. Kumuha ka ng kalamansi na lang din sa ating puno, Jen. Kainit. Kana bang bisag init, sige punit. Bisag hilaw, sige hilaw. Tapos meron tayo doong sinaing tambako, nilabas na rin yun para. Hanggang dito na lang yung video ko, guys. Please like, share, and subscribe, and click the notification para updated kayo sa aking mga videos. Bye, guys. God bless. Thank you for watching.